Are you ready?
What's up mga boss? Good afternoon at welcome sa panibagong video. At happy Sunday everyone mga boss. Sunday duty tayo mga boss dahil susundo tayo ngayon sa airport kay nila ni Bossing. Kaya samahan nyo kami mga boss sa aming biyahe. At sana ay ligtas kaming makarating. At safe trip sa lahat nating mga kapwa driver mga boss at motorist. Alright, let's go! Alright, shout out sa aking driver. <laughs> May driver na ngayon mga boss. Yung driver, may driver na rin mga boss. May ano tayo ngayon, trainee.
So, trainee yan, oh, trainee.
Oh, yun na. Oh, shout out ka dyan, baka ano ka.
Shout out, shout out sa pamilya ko.
Oh, yun. Shout out sa pamilya ni Bonel. Bonel Carpenters. Uh, kamag-anak to ni ano, Mason. <laughs> Alright mga boss. At diretso na tayo sa airport. Kasi alas sais daw yung flight nila ni Bossing. Baka matraffic ngayon kaya inag- inagahan na lang namin mga boss magpunta. Alright. Uh, alright mga boss. Nasa biyahe na kami mga boss. Uh, dito na kami sa Commerce Avenue. Kakalabas lang namin ng gate ng Ayala Alabang. Alright. Hello. Shout out sa lahat nating mga viewers, ng mga solid viewers dyan. Ingat po kayo palagi. Kumusta na po kayong lahat? At ako ay duty kahit Sunday dahil kailangan natin yan mga boss. Dahil pag ang YouTube ang ating aasahan, wala tayong pag-asa. Alright. Alright mga boss, paakyat na kami ng Skyway. Ayan yung ang Skyway. Sana walang traffic mga boss para maaga tayo makarelax doon sa airport. Makaparking muna tayo. Hello mga madlang people! Sa ating mga solid viewers dyan.
Kumusta po kayong lahat? Ayan na po mga boss, paket na tayo. At mayroong motor na naligaw. Ayan o. So, papunta yun. <laughs>
Papasok ka ng expressway dyan.
Yung motor eh, papuntang expressway mga boss. Yung motor na naman, di parang di marunong mag... Di ba siguro nakikita yung ano doon, signage?
Naligaw eh. Naligaw yung motor.
Ayan na mga boss. Skyway Ramp at South Station. Napakaganda ng Skyway pag walang traffic. Ano?
Sinabi yung sasakyan.
Napakaliwalas mga boss. Pag dapat laging ganito mga boss para hindi sayang yung diesel. Napakamahal ng diesel na ngayon tapos napaka-traffic. Ano? Oh, tapos napakagandang lokasyon natin ngayon. Nandito tayo sa ibabaw ng Skyway. Oh. Alright.
Guys, expressway na tayo guys.
Oh. Alright mga boss, ito na tayo sa toll gate. Uh, titingnan natin kung mayroon pa tayong balanse. Ayan. At mukhang mahina tong toll gate dito eh. Tagal magbasa. Alright. Shout out sa Kaira. Uy, mayroon pa tayong three two one fifteen mga boss.
Dami pa, madami pa tayong laman.
So ayan, diretso na tayo mga boss. Let's get it on. Alright. Yoo-hoo! Masarap talaga magbiyahe mga boss pag may driver. Kasi pwede tayo makapag-video eh. Pero pag walang driver mga boss, ako mismo ang driver, ang hirap mag-video. Kasi, kasi bawal mag-cellphone ng nagmamaneho mga boss eh. Kaya di natin kayang gawin yung ganitong ginagawa natin ngayon. Na nagbibideo tayo. At sana samahan nyo ako mga boss hanggang dulo ng aking video. At i-enjoy nyo lang mga boss yung tanawin dito sa Skyway. Ano ba matatanaw dito sa Skyway? <laughs> Puro kotse lang mga boss. <laughs> Ayun o. At ipapakita ko sa inyo yung yung lawa mga boss, yung anong tawag dyan?
Laguna Bay.
Laguna de Bay. Ayan mga boss oh. Ayun. Kitang kita mga boss oh. Laguna de Bay. Oh. Lawak ng Laguna de Bay mga boss oh. Maraming mga palaisdaan dyan mga boss, yung bangos, tilapia, at kung iba-iba pa. <laughs> Oh, ayan oh. Ganda na mga boss no. Kitang-kita niyo ba ang aking nakikita? Alright. Ayan, dito na tayo ulit sa Skyway. Ayan.
Let's go! <laughs> Nagulat yung aking driver mga boss. Dapat sumunod tayo sa batas. eighty lang yung ating speeding mga boss para iwas abala.
Nasa seventy-nine, seventy-eight lang. Oh.
Ayan, oh. Oh, yung ating driver. Kamay dyan, driver. <laughs> Oh, di ba? Uy! Big bike yun ah. Eh, magkakaroon din tayo ng big bike soon. Pagsamahan niyo ako mga boss sa aking mga video. One Piece! Ayan, One Piece. Bagong One Piece ngayon, no? Maganda na panoorin yun eh. Pero hindi ko pa napapanood yan. Ayan. So, diretso lang tayo mga boss. Saglit lang to kasi walang traffic ngayon eh. Mabilis lang tayo makakarating sa airport. Baka wala pang thirty minutes nasa airport na tayo. Pag walang traffic doon sa N A I A X. Sa N A I A X, sa N A I A X kasi mga boss, laging matraffic doon dahil yung kanilang toll gate doon, hindi yata nag-aaral ng grade one, di marunong magbasa yung mga <laughs> kanilang mga sensor yung sa toll booth. Napakatagal. Alright. At magandang panahon ngayon mga boss, hindi tayo inulan. Kasi pag laging maulan, laging maputik yung ating sasakyan. Kaya tama na di muna umuulan. Mahirap maghugas ng maghugas tapos ulanin din kagad. Ayan. Dito tayo sa Bicutan mga boss. Ayan o. Bicutan. Bicutan. Ayan yung S M. Kabilang side. Diyan ang lawak dyan, oh. Ano kayang property yan? Napakalawak. Ayan na mga boss. Paakyat na tayo ng N A I A X. Ayan o. N A I A X. N A I A X. N A I A X. Shout out sa'yo, boss. Spotter. Uh, tayo doon sa poste.
Ispat ah.
Uh, tinitingnan niya yung mga ano, mga sasakyan. Ayun. Oh, matraffic doon oh, papunta oh. Siguro sa EDSA yan papunta, matraffic. Ay, hindi EDSA eh. Papuntang Manila eh.
Ayun. Ayun, yun, yun. Electric fan. Dito na tayo sa ano, Nayax. Ito ka. Kaliwa ka lang. Oo. Kasi dyan yung padiretso. sixty ka lang dito ah. Dito mga boss, sixty lang ang speed dito mga boss. Mahigpit dito mga boss sa airport. Dapat sixty ka lang para hindi mahuli ng overspending. Overspending mga boss. Bakit overspending mga boss? Kasi pag ikaw ay mahuhuli, magbabayad ka talaga ng mahal sa L T O. Kaya overspending ikaw. Yung imong yung sahod mo eh, hindi na kayang ipambayad kasi magkano lang yung sahod. O, di ba? Kaya dapat ingat lang sa pagpatakbo. Don't rush. Ah. <laughs> So yan mga boss, nandito na tayo sa toll gate kung mahaba ang pila. Yan, o, pila dito, sinasabi ko sa inyo mga boss, mahaba pila lagi dito kasi yung kanilang toll gate parang hindi yata marunong magbasa. Oh, yan o, tingnan mo, napakahaba. Samantala napakadami naman ng toll booth doon. Shout out sa lahat ng nakapila. Alright. Ganda ng simbahan dito mga boss, oh, sa New World, Newport. Ayan oh, napakagandang simbahan yan. Alright, nandito na tayo. Tingnan natin kung babasahin. Ayun, binasa. Marunong pala magbasa mga boss. <laughs>
Hinay lang reaksyon.
So yan, diretso na tayo mga boss. At slow down lang tayo. sixty only.
Close mo sa Cavite, no?
Oh. Yan mga boss, oh, yung bagong skyway na galing ng EDSA. Yung tramo mga boss, dugtong ng tramo, ayan oh. Malapit na matapos. Ayun. Yan, dito, dugtong yan dyan mga boss. Ayan. Tapos dito na. Alright, di ba?
At napakaraming train na nakaparada. Ayan mga boss, yung mga train na bago, yung papunta ng ano, Bacoor. Naka-ready na mga boss. Yung release lang hindi pa tapos. So dito na kami mga boss sa ano, papuntang Terminal one at Terminal two. Yan, yung itong packet na to mga boss. Paikot lang ito eh. Tingnan naman tong kalsada dito mga boss.
Sana dito mga boss.
Ayan. Tapos yung sa taas mga boss, yung papuntang Cavite, Macapagal, Entertainment City. Yan. Papuntang Coastal yung papunta doon. Diretso. Ayan o. Ayan o. Ayan. Paikot-ikot lang mga boss. Para lang Bagyo, sigsag. Sigsag road. Ayan. So yan yung padiretso doon mga boss. Ah, Terminal two. Dito naman tayo pakanan, Terminal one. Ayan, pakanan tayo mga boss kasi sa, sa Terminal one tayo pupunta. Doon natin susunduin sila ni Busing. Ang aming Busing. Alrighty. So ayan mga boss, nandito tayo sa airport no. Paparada lang tayo kasi maaga pa. Ah, dito tayo sa parking bay dahil puno na doon sa kabilang parkingan mga boss. Dito tayo. Parking bay. Ayan. Dito medyo maluwag mga boss. Doon tayo sa malapit sa exit para mabilis tayong makaka-skip, eskapo. Ayan. Doon mo lagay. Sa bandara. Ayan. Lalapit kami sa exit mga boss para mamaya pag tawag, ah, mabilis lang. Exit. Saan ang exit? Yan.
Nandito.
Ayan, oh, dito tayo. Tapos mo dito. Alright mga boss, dito na kami sa parking at waiting lang sa tawag ni Busing. So, antay-antay lang mga boss sa update pag tatawag na sila. Right. So yan mga boss, tumawag na sila ni Busing at pupunta na tayo doon sa
Punta na tayo doon sa ano.
doon sa arrival mga boss para pipick upin sila. Alright, let's go.
Mga boss, papunta na tayo sa arrival. Uh, malapit lang yun.
Dito lang tayo dadaan.
Mag alas sais na din.
Hinahinay lang tayo kay para sakto-sakto, no?
Kailangan dahan-dahan lang para uh, mas maganda yung mag-antay sila ng konti kaysa tayo magantay. Kasi walang parkingan doon eh.
Oh, ikot-ikot na punta.
Iikot pa tayo. Ah, matagal pa tayo.
Oh, sarap to ilang bagahe. Bakit? Nag-ateg bagahe na. Daghan ilang bagahe na eh.
Baka nagdala ba nagdala sila ng mga ano?
Mana malingki mo siguro sa Thailand.
Pasalubong.
<laughs>
<laughs>
So ayan ang mga boss, nandito na tayo.
Mga boss, malapit na tayo.
Ayan. Maluwag, maluwag ngayon mga boss. Oh. At saka parang on time na on time yung datingan nila. Wala pa sila talaga.
Wala pa sila mga boss. Sa saan yan kayo Benyet dyan?
Kabilis natin ah. Diyan.
Baba ka ako diya para
Di ba? Mga tawag naman.
ah, tawag na. Yan mga boss. Hindi pa yata nakuha yung bagahe nila.
Di pa nakuha bagahe. Waiting muna tayo konti.
Waiting muna tayong konti. Baka makasingit tayo ng parking dito.
Pwede rin tayo pwedeng pumarada din ng matagal eh. Dahil para sa pick up lang yan eh.
Ito yung Terminal one boss, mga boss. Ito yung Terminal one.
Hmm. Ayun sila.
Ayun na.
Ayan sila mga boss. Nasa dulo. Tara, diretso tayo sa dulo.
Saan wala na mga boss.
Sa dulo pala sila pumunta. So what's up mga boss? At good evening. At nandito na tayo sa bahay mga boss. At maraming maraming salamat sa lahat ng nakaabot sa dulo ng aking video. At mag-ingat po kayo palagi. See you next video mga boss. Bye bye.